Gusto mo bang malaman kung gaano pa karami ang oras na natitira sa'yo kapag lumampas ka na sa edad 70? Habang tumatanda, bawat taon ay post na mas mahalaga. At ang totoo, may mga senyales na ang katawan mo tungkol sa kung gaano ka pa katagal mabubuhay. May mga taong nasa 70 na pero malakas pa rin, malinaw pa ang pag-iisip at puno ng sigla. Samantalang ang iba naman ay unti-unting bumabagal, dumadanas ng mga problemang pangkalusugan at pagkapagod. Ano ang pinagkaiba nila? Madalas nasa ilang mahahalagang palatandaan, mga banayad pero makapangyarihang senyales na maaaring magbigay liwanag sa magiging kalagayan mo sa hinaharap. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 senyales na maaaring magpahiwatig kung gaano pa katagal ang buhay mo matapos ang edad 70. Hindi ito haka-haka o mito. Ito'y base sa tunay na obserbasyon ng mga eksperto at doktor sa mga taong nabuhay ng mahaba at malusog. Sa dulo ng video, malalaman mo kung ano ang mga dapat bantayan sa sarili mong katawan at pamumuhay, at higit sa lahat, kung paano mo mapapalakas ang tsansa mong mabuhay ng mas mahaba at mas malusog. Kaya manatili hanggang dulo, baka may mga maliliit kang bagay na hindi napapansin pero malaki pala ang epekto sa kinabukasan mo. Senyales 1. Ang bilis mong maglakad, isa sa pinakamalalakas na palatandaan kung gaano ka pa katagal mabubuhay matapos ang 70 taon hindi nakatago sa DNA mo, medical records, o kahit sa diet mo. Ito ay ang simpleng bilis ng paglalakad mo. Ipinapakita ng pag-aaral na ang mga taong nakakapanatili ng mabilis at tuloy-tuloy na lakad kahit nasa 72 taon na ay may mas mahabang buhay kaysa sa mga bumabagal. Bakit? Dahil ang bilis ng paglakad ay konektado sa kabuuang kalusugan, lakas ng kalamnan, tibay ng puso at kalusugan ng utak. Isipin mo sina Joe at Frank, parehong 75 taong gulang. Si Joe ay naglalakad tuwing umaga, hindi nahihirapan tumawid o umakyat ng hagdan at maayos ang kilos. Si Frank naman ay dati ring aktibo, pero ngayon ay madalas nang mapagod, bumabagal at hindi na gaanong balanse ang lakad. Ang mabagal na lakad ay hindi lang tungkol sa pagtanda. Senyales din ito ng mahinang kalamnan, mahinang sirkulasyon o maagang pagkasira ng nervous system. Ang maganda, maaari itong pagbutihin. Simulan sa maliliit na hakbang tulad ng paglalakad araw-araw, paggamit ng magaan na timbang, at mga simpleng ehersisyo sa binti. Dahil sa huli, kung gaano ka kabilis gumalaw ngayon, ay maaaring magsabi kung gaano ka pa katagal makakagalaw. Senyales 2. Lakas ng iyong kamay, grip strength. Oo, pati ang lakas ng iyong pagkakahawak ay may kinalaman sa iyong kalusugan sa hinaharap.
Base sa pag-aaral, ang matibay at matatag na pagkakahawak ay senyales ng malakas na kalamnan, magandang daloy ng dugo at maayos na nervous system. Samantalang ang humihinang hawak ay maaring senyales ng panghihina ng katawan, muscle loss, at panganib sa kalusugan. Isipin mo si Robert, 78 taong gulang, na palaging may matatag na handshake. Nagsasanay siya, nagbubuhat ng magaang weights, at hindi nahihirapan sa pang-araw-araw na gawain. Si Walter naman, kapwa 78, ay nahihirapan na sa mga simpleng gawain, gaya ng pagbukas ng bote o pagbuhat ng bag. Hindi niya napansin na senyales na pala ito ng panghihina ng katawan. Ang kamay ay refleksyon ng kalusugan ng kalamnan. Kapag humina ang hawak mo, malamang humihina na rin ang ibang bahagi ng katawan mo. Pwede mo itong palakasin gamit ang simpleng ehersisyo, pagsiksik ng tennis ball, paggamit ng hand gripper, pagbuhat ng magaang timbang. Subukan mo ngayon. Kamusta ang lakas ng iyong pagkakahawak? Dahil ang kaya mong hawakan ngayon ay maaaring magsabi kung gaano kahaba mo pang mahahawakan ang buhay. Senyales 3, kakayahang tumayo sa isang paa. Ang balanse ay hindi mo iniisip hangga't hindi mo ito nawawala. Pero ayon sa pag-aaral, ang kakayahang tumayo sa isang paa ng kahit 10 segundo ay malakas na palatandaan ng haba ng buhay. Ang mga taong hirap sa balanse ay mas madaling madapa, magkasakit, o makaranas ng pagbagsak ng mental function. Halimbawa, sina Carol at Nancy, parehong nasa early 70s. Si Carol ay aktibo, nagyoyoga, at kayang tumayo sa isang paa ng ilang segundo. Si Nancy ay hindi napansin na unti-unti na siyang nawawalan ng balanse. Hirap tumayo sa isang paa at madalas kumakapit para hindi matumba. Ang kakulangan sa balanse ay senyales na humihina ang kalamnan, coordination, at maaaring maging babala ng cognitive decline. Pero tulad ng iba, pwedeng pagbutihin ito. Tumayo sa isang paa kada araw, heel-to-toe walk, mag-practice ng tai chi or light balance drills. Subukan mo ngayon. Kaya mo bang tumayo sa isang paa nang hindi nahihirapan sa loob ng 10 segundo? Senyales 4, ang iyong pagtulog. Ang kalidad ng iyong tulog ay may malaking epekto sa haba ng buhay mo. Habang natutulog, inaayos ng katawan ang sarili, pinapalakas ang immune system, at nililinis ang toxins sa utak. Kung tuloy-tuloy at maayos ang tulog mo, mas malaki ang tsansa mong mabuhay ng mas matagal at malusog. Halimbawa, sina Henry at Bill, parehong nasa katapat na 70 dekada. Si Henry ay may regular na oras ng tulog at paggising. Nakakakuha ng 7 oras bawat gabi at nagigising ng presko. Si Bill naman ay palaging puyat, magulo ang tulog, at laging pagod kahit matagal siyang nakahiga.
Ang mahinang tulog ay may koneksyon sa memory loss, alta presyon, mahinang resistensya, mas mabilis na pagtanda. Mabuti na lang, pwede itong ayusin. Bawasan ang screen time bago matulog, iwasan ang mabigat na pagkain sa gabi, magkaroon ng consistent routine, lumabas sa umaga para sa natural sunlight. Kumusta ang tulog mo kagabi? Senyales 5. Gana sa pagkain at gawi sa pagkain. Ang iyong appetite matapos ang edad 70 ay malakas na batayan kung gaano ka pa katagal mabubuhay. Si Margaret at Susan, parehong 74. Si Margaret ay masigla kumain, mahilig sa masustansyang pagkain at may maayos na timbang. Si Susan ay nawalan ng gana, kumakain ng processed foods at hindi napansin na unti-unti na siyang pumapayat. Ang kakulangan sa gana ay maaaring senyales ng digestive problems, hormonal imbalance, maagang cognitive decline. Kapag kulang ka sa nutrition, humihina ang kalamnan mo, bumabagal ang metabolismo mo, at humihina ang katawan laban sa sakit. Kaya kumain ng tama. Kumain ng whole, natural foods, uminom ng sapat na tubig, tiyaking may sapat na protina, fiber at healthy fats. Ang kinakain mo ngayon ang siyang magtatakda ng kalakasan mo bukas. Senyales 6. Paano ka humaharap sa stress? Kung paano ka humaharap sa stress ay nakaaapekto sa haba ng buhay mo. Si John at Richard parehong 76. Si John ay kalmado kahit may problema, marunong huminga ng malalim, at may suportang panlipunan. Si Richard naman ay laging balisa, mabilis uminit ang ulo, at laging nag-aalala. Ang chronic stress ay nagdudulot ng mataas na blood pressure, mahinang tulog, pagkapagod, inflammation sa katawan, at ang inflammation ay konektado sa halos lahat ng sakit sa pagtanda, mula Alzheimer's hanggang sa sakit sa puso. Maaring bawasan ang stress sa pamamagitan ng mindfulness at pagninilay, ehersisyo, pakikipag-usap, simpleng pagtawa o paghinga ng malalim. Ikaw ba ay mabilis magpanik o marunong humawak ng emosyon? Ang sagot ay makakaapekto sa tibay mo sa mga susunod na taon. Senyales 7. Ang iyong social connections. Ang iyong relasyon sa ibang tao ay may direktang epekto sa kalusugan mo. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong may malalakas na ugnayan sa kaibigan, pamilya o komunidad ay mas matagal ang buhay. Samantalang ang kalungkutan at isolasyon ay konektado sa sakit sa puso, depresyon, pag-unti ng memorya, maagang pagkamatay. Halimbawa, sina Eleanor at Barbara, parehong 78.
Si Eleanor ay aktibo sa book club, madalas makipagkwentuhan, at masaya sa paligid ng mga mahal sa buhay. Si Barbara naman ay palaging nag-iisa, bihirang makipag-ugnayan, at dahan-dahang nawawala ng sigla. Ang koneksyon sa kapwa ay hindi lang emosyonal. Ito'y pisikal na benepisyo rin. Ang simpleng pakikipagkwentuhan ay nagpapababa ng stress, nagpapasaya ng utak, at nagpapalakas ng katawan. Kung napapansin mong umiwas ka sa ibang tao, oras na para kumilos. Hindi mo kailangang maging palakaibigan, kahit simpleng pag-abot ng tawag, pagbisita, o pagsali sa grupo ay malaking tulong. Panghuling paalala, ngayon na alam mo na ang 7 senyales, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang kalagayan mo ngayon? Malakas pa ba ang katawan mo o may mga banayad na senyales ng pagbabago? Ang maganda, lahat ng ito ay pwedeng pagbutihin. Maglakad-lakad, palakasin ang katawan, matulog ng maayos, kumain ng tama, bawasan ang stress, maging konektado sa iba. Dahil ang layunin ay hindi lang humaba ang buhay, kundi gumanda rin ito. Sa huli, ang halaga ng buhay ay hindi lang sa dami ng taon, kundi sa kalidad ng mga taong iyon. Maraming salamat sa panonood. I-share sa comments kung ano ang natutunan mo at anong hakbang ang balak mong gawin para mapabuti ang iyong kalusugan. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like, subscribe, at i-share para mas marami pa tayong matulungan. Hanggang sa muli!